Hello mga kasyurikat og sa mga katkat. Hello, hello, hello. <laughs> Ito na naman si Shurikat Akhira. Palagi na lang ito si Shurikat Akhira. Nakakasawa na, charis. <laughs> Joke lang, kayo naman. Ay naku mga kasyurikat, namimiss ko tuloy yung Pilipinas kasi tingnan niyo naman mga kasyurikat. Paskong Pasko na dito sa Sweden kasi makikita mo na yung mga Christmas light, may Christmas tree na siya. Tapos, ay nako, parang nakakamiss na talaga yung Pilipinas. Imagine, four years na ako dito, magpa five years na ako dito sa Sweden. At hindi pa ako nakauwi kasi nga walang pera mga kasyurikat. Mahirap yung lola nyo, charis. <laughs> Kaya kailangan natin kumayod ng kumayod para maka, ano tayo ng pera para makapagbakasyon naman sa Pilipinas mga kasyurikat. Kasi nakakamiss talaga yung Pilipinas sa totoo lang, lalo na kapag Pasko. Isa ito sa, ano, ita, isa ito sa namimiss ko yung Pasko kasi mas maganda kasi magpasko sa Pilipinas mga kasyurikat, uh, kaysa dito sa Sweden. Dito kasi sa Sweden mga kasyurikat, ang Pasko nila parang sobrang tahimik, nakakalungkot lang yung ano. Kasi dito ang Pasko mga kasyurikat, parang normal lang sa kanila, hindi kagaya sa atin, parang bonggang-bongga talaga yung celebration pag Pasko, di ba? Dito itulog mo na lang mga kasyurikat, kaya nakakamiss talaga yung Pilipinas.